Hello po mga ka-L R T, nakapaghatid po tayo dito sa Mangantila Restaurant, dito po sa bayan ng Baras, Rizal. Tara po, let's go! So ito po mga ka-L R T, nagpaalam na po kami kay guard na ako po ay maghatid lang ng pasero sa loob mga ka-L R T. So ano po, let's go na po. Tanawin po natin ang kagandahan ng mga kapunuan dito sa may entrance ng Mangantila Restaurant. Tara po, let's go! Ang mga kapunuan po nandito sa ating harapan, kaliwat kanan, ay puno po ng mahogany. Dati po, mapapit pa lang po yung katawan ng pinakampuno ng mahogany dito. Pero ngayon po, ang mga puno po dito ngayon ay talagang naglalakihan na po. Ayan o, mambibilog na po ng katawan ng puno ng mahogany. Dito po sa Mangantila entrance. Mga ka-L R T, ako po ay hindi magtatagal sa loob. Ihahatid lang po natin si nanay sa loob. At tayo po'y lalabas na rin po dito po sa area ng Mangantila Restaurant. Hindi po ako allowed na maggala-gala dito sa loob mga ka-L R T. Bawal po yata. Baka po kayo mapagalitan ng mga staff sa loob dito po sa Mangantila. So tara, let's go! Dire-diretso pa tayo para si nanay ay makababa na po at sila ay makapag-happy-happy na ng kanyang mga love, love, love. Sa mga nakapasok na po dito, sa mga nakakain na po ng mga pagkain dito sa Mangantila Restaurant, kamusta naman po? Pa-comment naman po ng inyong experience sa lugar na to. Umaga, tanghali, hapon o gabi man yan.
So, andito na po tayo sa pinakang dulo ng Mangantila. Bali dito na po bababa si nanay. At dito na po yung entrance kung kayo order po ng pagkain sa lugar na to. Ito po mga ka-L R T, oh. Sa likod po nito ay marami pong pwedeng pagpicturan. Mga pasyalan sa likod, sa tubig o lawa ng Laguna dito. Sa may mga kawayan nandyan. <laughs> Pwede po mag-stay dyan mga ka-L R T. Pwede rin po dyan kayo pumesto ng inyong table na kakainan mga ka-L R T.
Paano pa paglabas natin?
So palabas na po tayo ng Mangantila mga ka-L R T. So ayun po, nakapaghatid po tayo dito sa Mangantila Restaurant. Ito po sa bayan ng Baras, Rizal. So shoutout po sa mga taga Baras, Rizal. Yan, no? So sa ngayon po, medyo madalang po yung pasok ng tao dito. O, may mangilan-ngilan pong kotse. Pero dati po talagang nung kalakasan po nito, ay talagang sunod-sunod po yung halos maganda traffic-traffic sa lugar nito mga ka-L R T. Siguro naman po ay busy lang sa iba. O dahil katatapos lang po ng Kapaskuhan kaya hindi muna sila naglalabas-labas ng kanilang mga bahay-bahay, no? So ito po sila ate, sila kuya, sila nanay, madadaanan po natin na nagpi-picture taking po dito sa mapunong lugar ng mga mahogany dito po sa Mangantila. So ingat po sa inyo.
So ito po, malapit na po tayong lumabas sa area ng Mangantila. Yung pinakang compound nila, yung pinakang main entrance nila, ito na po. Pabalik na po tayo. So ito na po si Kuya Guard, nakatingin na po sa atin. O ano Kuya Guard, hindi naman ako natagal sa loob, no? Thank you sir. O, ayan po. Tara, diretso na po tayo. Patanay mga ka-L R T. Tara, let's go! So ito po mga ka-L R T, papasok na po tayo ng bayan ng Tanay. Ayan po, kita na po natin ang arko ng bayan ng Tanay Rizal mga ka-L R T. So dire-diretso lang po tayo mga ka-L R T. Tuloy-tuloy lang po ang ating pasada. Pasada vlog. Okay, thank you for watching mga ka-L R T. Ingat po sa lahat and God bless. Yuhu!